Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, isang bagong kakampi nga ang uh, nakita nga nito o nakasama nila Sky, sapagkat nang nakita nito ang ballpen na nakita ni Sky sa gamit ni Luna ay uh, naalala nito na meron din nga itong si Gov William sa kanyang uh, opisina. At isang malaking uh, katanungan sa kanila ay kung bakit mayroon ang Ate Luna nga niya ng uh, ballpen o ng gamit nga nito ni William Acosta. Samantala, ito namang si Poch ay tatawagan ito nga si Tim at uh, meron nga siyang ibibigay o sasabihin na isang malaking ebidensya at isang uh, laptop ang kanilang makukuha mula nga dito sa bahay ni Governor William, kung saan ay mukhang isang bagong uh, ebidensya laban dito ang uh, kanilang makukuha at upang nga makatulong sa kaso nga nito ni Luna. Samantala, ito na mga sina Opet ay tila ba mamimiligro dahil may mga tauhan nga na makikipaglaban sa kanila. Ngunit sino nga ba ang mga ito? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.